Hello guys, good morning, good morning. Welcome sa aking vlog ngayong umaga, guys. Nandito kami sa area. Ayan. Ayan, nakakuha ng bagong area yung anak ko.
Anahaw pa ko daw.
So, nandito kami.
Pwede mo man ako makuha ng anahaw balhin di sa kuan gawa.
Oh, dire. Diyan na area kami.
Tapas pa ni kuan diyo kay natumba ang kuan.
So, mag ano muna tayo, maglinis tayo dito.
Pati ni hapas siya upside siya.
Ayan. Ito ang may-ari, guys. Ayan guys. Siya ang may-ari.
<laughs> Ga-vlog-vlog ka ha.
<laughs>
Tapos ni sa Tapson naman kamunggay oh, para makabago siya.
Okay. Anay kamunggay diha. Ay gwapo na ipangtusok sa mga daplin.
Oo, to.
Tuo pa day oh. Aman day daghang kamunggay diha.
Ano ito?
Ayan, maglinis muna ang person, ang mga person guys, oh. Kasi kararating lang namin, maglinis muna kami bago mag ano na kami mamaya, yung bang magsugba-sugba ba?
Mek. Dali na, Mek.
Na.
Agoy, in-game.
Asa sila, Ate Chay?
Wala.
Magsugba-sugba ta.
Ah, mapas daw sila.
Ay, atas chay chay. Atas chay chay.
Mapas daw sila.
Amo apa sila dire?
Ay, bilang mo ito. Bilang mo, sakay na to sila.
Gusto day sila.
Mudya.
Mo tawag daw si Chacha.
Ganahan silang palit. Napibiligya na sa unahan.
Dalian.
Kuan ning bayanan ni.
Yok nanat. Diri unta di ay day dapit day ono
Pagdi lang na siya.
Ma?
Para tagbawan na ko kay gusto niya.
para magkuan ta mga sagbot diri oh.
Ay, wala na video dahil si Mama.
Angel. Dali ah, paano sa sir?
Tabang.
Ah.
Ah, may kumpleto man day ni gamit si sir.
Ay!
Ay, oo.
Ay, salamat, Col.
Ah.
Nagkuhan.
Wala, building ka na akong sadol.
Thank you.
Hindi baka <laughs> nagbago pala.
Oh, mag-break na mi dire.
Pala nga guba ba? Kuha ko sa junk shop, ginimo.
Ari ko na tag 250 lang, Nicole.
Ah, kinsa pa Oh.
350 lang.
250 na.
Talia, Talia, look at this.
Ibot, ibot.
Talia, look
250 nito na no.
Pala na nga daan, ginsadol ko, gimo ko sa
ko.
Ah, din sa dol.
Look.
Oo.
Ay, di, kay dagan amigo.
Di na na. Ano to? Ubus sino na karon ti oh.
Dagan amigo so.
Pero magkano sa dol mo?
Talia, look at this.
Ka.
Oh, ano na siguro.
Ibot.
Ah.
Ah, ibot. Butang ito.
Isa man duha-duhaon nimo, ibutang nimong pala kay
Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
At to si Miko, GP
Wait
pala ra man
para
lang, wait lang, wait
na siya iya.
ma-sinton, maulian.
lang. Ayaw si JP kay.
Asa man si JP ron?
Para maulian gani.
Tera ka diya, Jeff.
Kay para nga manahaw ng sagbot.
Agoy, wa ka nang dalag tambal, JP, no.
Bag-o man na nang tumar guys.
Paniod to niya.
Oo. Ano na unya na pud.
Nakapala.
Ay, dili ibutan.
Hinlo na ang reyna sa kusina, guys.
Are ang kwan pang oh, dragon fruit.
Ah, mayo eh.
Dito ka. Sabi ko, saan pag
Dapat din ni hawanan ni siya, dragon fruit lang ibirin.
Kung ano, putla na jud on ay sundang no.
Amonggay?
Kana kamunggay diha oh. Aman anang nagsanga-sangagod.
Ano dito ah, oh, dito ang banda mga mag.
Ayan na.
Diri sa tate. Kuan pa man kay aron magsiga ni diri mawala ning sagbot ba. Magbungkal ba.
Mama.
Oh, paano nga rin gani.
Ano oh, lami kayo.
No.
Dira ta magbanig unya. Kay wala mi kadalag silhig.
Ayun, bitaw ko magdala ta.
Ano si mama?
Pwede ra
Ha? Sige lang, good.
Mama.
Nagsuri-suri ito si mama.
Dito. Humok man siya an.
Oh, maigo ka sir. Ay, ay, ay. Ay, mama.
Ay, alis, alis, alis!
Maigo.
Jen!
Ay, martilyo dala na.
Sabi mo manghod. Oo, bibi ako na kay balay.
Humok ra oy.
Dali! Gahi na gini.
Naagay ka sa landong, mainit taga ay may kanang puspuro be.
Oo, gahi sa kalataw.
Sa kalato may gahi na.
Ay, gahi kay dito.
Ano tit oh? Tit, no, no.
Sige lang, sige lang.
Ay, hala, nakalimot.
Mabuhi na ta puntit. Ginaw ibot na nimo, dali na na ubuhi. Ano ba ano? Oh. Ikaw ano? Oh.
Dili lagi ko.
Uy, ang kamera ha, mama, ano?
Mabuhi na ito. Gigo rin mo gilipong ang sagbot.
Excuse.
Man na.
Tali, excuse. Tali! Kuan man ni uy.
Oh, dali na ay gibot. Nagbot. Ang sagbot to, di amura siya kamatis. Abi ko ay dili.
Unsa tingog sa snake bay?
Palitan ni cyclone te nga 3 ka metro.
Tingog sa snake.
Napakatayo na tog sitaw.
Agi nga naman si ate about atong 3K.
Ayaw ng sitaw.
Oh.
Ayaw ng sitaw dyan. Ano man ma.
Tingog sa
Taod-taod kamo ari diri kay mag-harvest ka pati ng okra.
Oh, nindot.
Nindot. Kinsa may taod-taod mo ari diri? <laughs>